Ang bautismo ay isang sakramento na kung saan nagaganap ang pagbubuhos ng tubig sa isang tao. Ngunit sa ibang relihiyon, ito'y nagaganap sa paraang paglubog sa iyo sa banal na tubig. Kailangan nating mabautismuhan upang ikay makatanggap nitong sakramento. Ikaw din ay magiging ganap na anak ng Diyos. Ito rin ay ang pagpapakilala sa Diyos at pagtanggap sa Kanya. Maaari itong gawin sa bata man o matanda. Tinatanggal rin nito ang minanang kasalanan o original sin. Ang tao ay naililigtas sa pamamagitan ng paniniwala sa Diyos, ngunit ang bautismo ay hindi nakapagliligtas ng mag-isa. Subalit ang bautismo ay pagliligtas ay laging magkasama. Ang pagpili ng ninong at ninang ay importante. Ang mga ninong at ninang ay nagiging pangalawang magulang sa kanilang mga inaanak. Ang pagiging ninong at ninang ay maraming responsibilidad tulad ng paggabay sa mga inaanak habang ito'y lumalaki o tumatanda. At ang pagpili ng ninong o ninang ay maraming kinakailangang proseso at maraming basihan. Ang mga ninong at ninang ay dapat responsable at laging nasa piling ng kanilang inaanak upang magabayan ang mga ito ng maayos. Kamusta dyan, Monique?
Magandang araw sa inyo. Magandang araw din sa inyo.
Magandang araw din sa'yo.
Lexi, mabuti naman ang lagay namin. Mark, bilang isang sakristan, ano-ano ang kadalasan niyong ginagawa?
Kami ay tumutulong sa pari na magbinyag ng mga bata at kami ang nag-aabot ng tubig na pambubuhos na ibubuhos sa mga bata. At ayun lang po.
Sabihin ng pagbuhos ng tubig sa bata.
Ang ibig sabihin nun ay upang mawala ang kasalanan na minana natin sa ating mga magulang o tinatawag ding original sin.